Morning mga katropa, welcome back to my YouTube channel S R C Motor Adventure. Ang video natin for today, uh, pupunta tayo ng farm dito sa mga Trece Martires. Pero nasasakupan pa rin daw siya ng uh, Tanza. Kasi yung anak ko magbibigay raw ng gulay. Kaya samahan niyo ako at mga katropa, pupunta tayo ng farm dito sa may Tanza. Tara, let's go. Tumawag kasi sa akin yung anak ko, uh, sama ko na rin daw yung apo, kaya nagdala na ako na extra uh, helmet para doon sa apo kong lalaki. Wala, wala tayong ibang vlog ngayon at uh, dito lang naman tayo sa bahay. Nakakainip na nga, dapat may ginagawa na ako eh. Dito pala daan natin, subukan natin dumaan dito sa may Barangay Santiago, dito sa may uh, General Trias. Naayos pa kasi yung kalsada rito. Malapit na ito matapos tong syurkata ng trese. Subukan dumaan dito sa may Santiago kung saan ang tagos. Para mamaya pagbalik ko, uh, doon na rin ako dadaan pag uwi. Dito lang yan sa may Arnaldo, bago mag all home. Time is uh, ten oh seven na ng umaga. Dapat ang usapan namin alas otso. Eh, ang tagal sumagot. Lubak-lubak talaga rito at uh, puro malalaking truck yung dumadaan dito. Grabe na init. Gero pala tong ano natin at uh, puro tambay lang kasi to. Tagal na stock sa bahay, may isang buwan na. Bira ko na magamit tong body natin.
Ayos na rin naman at uh, nireset ko. Nag-check engine. Error eighty-four. Medyo gumanda na yung takbo niya. Sinimento na pala yung kalsada dyan eh. Marami na shortcutan dito sa ano, papunta ng uh, Trece Martires or Tanza. Ito kasing way na to papunta ng ano to, uh, Pure Foods. Labas mo ano, ito yung Arnaldo. Mas madaling daanan to sa ngayon kasi medyo malapad na yung kalsada. Dati kasi one, uh, two way lang to. Ngayon four lanes na siya. Mga katropa, pag malapit na lang tayo doon sa may Santiago, Barangay Santiago. Dito tayo sa may ano na, uh, Camella Homes. Kakaliwa pala tong truck na to. Pupunta ng Camella. Malapit na tayo sa ano, Santiago, Barangay Santiago. Ito na yung bypass road papunta ng uh, Manggahan. Tsaka ito na rin yung uh, Barangay Santiago. Dito may pakarera dito pagka uh, Saturday.
Ito na yung diretsyo nito, papunta ng Manggahan McDo. Sana may tagos na sana to papunta ng Tanza. Papunta ng uh, Trece Martires. Ito kasi nasasakupan pa rin to ng General Trias. Barangay Manggahan. Dito na tayo, Barangay Manggahan na to eh. Kaya lang shortcut tayo dito sa may palengke. Kasi yung stoplight dyan, ang traffic. Ayan ang Governor's Drive. Tres Martires.
Ito yung papunta ng Mendez, uh, Indang. Sunduin ko muna yung anak ko dito. Ha, si A J.
Hmm? Hindi, si Keglot na lang.
Ha?
Keglot.
Ano na?
Siglot.
Ba't ano oras pasok niyan ni Iglot?
Ha?
Ano oras pasok niyan?
Sino?
Yan.
Ayaw mo? Ay, ikaw na lang, Jay. Tara.
Tara. Ayun, gamot pala oh.
Yung gamot daw. Iwan mo to.
Ah. Yung mas niyan.
Tumas pala.
Hello, Papa Lolo.
Mag-helmet ka kuya.
Can I can I sama?
Ha?
Mag-helmet ka.
Huh?
Ano meron, Jay?
Let let sama?
Hmm.
Ay, Jay, ay, mag-jacket ka.
Huh? I forgot jacket. I like it this one.
Ayaw mo sa mga idol. Ayaw na.
Hmm. Saan ba yun?
Doon pa yan, diretso pa ng ano.
Nang?
Doon sa may S M. Hindi na ano natin, papunta ka layo. Lapit lang yun. Pag may nakita tayong arko ng E E I. Yun na yun.
Hindi, ay, dada, ano mo si, ano, para maano kayo sa, ano, sa highway. Oh.
May daan yata dito yung shortcutan dyan ah.
Saan?
Hindi ka nalalabas doon sa ano.
Hindi ko alam ano dyan, shortcut.
Pero hindi na tayo dadaan doon sa highway.
Patanda yata yun eh.
Ah, yung dun sa may ano.
May shortcutan dyan eh. Tara.
Huh?
Dito ka na kay daddy mo tabi.
Tabi? Can I tabi here?
Hmm, wait lang, wait.
Wait lang. Wait lang si Papa.
Hmm.
Ito yung apo ko. Tsaka yan oh. Kaway. Kaway oh, naka-video tayo.
Ah, video.
Ayan oh, ito yung panganay ko. Hindi ko naman alam kung saan pupunta sa farm. Kaya maghapon tayo dun.
Are you ready, Papa Lolo?
Oh. May eskwelahan pala rito ng ano, seaman kuya.
Ha?
May ano pala rito, si, uh, eskwelahan ng seaman.
Ay, hindi. Deadpool na seaman.
Ano yan?
Ano yan? Criminology.
Traffic kasi dyan.
Ha?
One way. Dapat doon ako sa Walter Mart eh. Sana hindi umulan. Umulan ba rito?
Ambon lang.
Ayan o. May masilungan doon?
Ha?
May mar meron masisilungan?
Meron yan?
Cavite Province. Ito na yung provincial ng Trece Martires. Dito pag kukuha ka ng T I N number dito. Dito ano? T I N number, di ba? Laki ng kapital ng ano, no? Trece Mart uh, Trece Martires, no?
Oh, Capitol.
Oo.
Tagal na yan.
Dito yata yun, no?
Hindi, dito.
Wala dyan?
Wala dyan. Wala yan sa probinsya na yan.
Bike lang ako eh. Tumawag ka. Dapat magbabike lang ako. Naubusan tayo ng battery ng GoPro. Kaya ito na muna. Ah. Iwan ako nga hawak. Cellphone na muna.
Oo. Okay.
What are you doing?
Lupa pa kasi.
Akala ko drone ang kukunin eh. Okay guys.
Ito yung farm ni John Paul. Buti hindi umulan. Dahil mangga oh. Ganda, ganda rito. Hindi ko na matandaan yung lupa ng tiyuhin ko rito. May lupa sila rito eh. Hindi ko na matandaan kung saan. Sana hindi umulan.
Nandiyan na yata.
Hmm.
<laughs> Natakot.
Huwag mo kaming ano yun ha. Ano ba ka? Ito na yung farm ni John Paul.
Ito nga.
Tanda mo yung motor nila.
Ayan. Motor ni Kuya Babin. Ayun.
Farm dito, mga katropa. Ito yung sila, ano, ah, hipag ni John Paul. Yung ah, kapatid ng manugang ko.
A J, kumain ka na?
Malaki, oh. Ang lawak. Maganda rito.
Kumain na ikaw. Doon kuya, punta ka doon, oh. Nandun yung mga tanim. Hanggang doon yan, doon.
Sa dulo.
Oo. Yan, mali, madaan mo yan sa punta doon. Tapos dito sa amin to.
Ah, dito kayo natutulog pag uh, nag-i-stay.
Opo.
Mm. Pag umuulan, ito yung ano, ito yung bilas ba yun? Bilas, no?
Tayo, di ba kayo
Dito galing yung upo. Yung sa bahay.
Oo.
Ayan, ganyan dyan.
Ah, hindi pala nila tinitinda yan.
Hindi po pang araw-araw lang yan.
Pang araw-araw. Ayun yung mga upo dito, mahaba yo. Hindi na siya lumaki. Kasi pang araw-araw nang nila. Bali, kinukuha na na lang pag nabumulaklak. Ito yung tubig na pandilig nila.
Parang yung meron dito pag
Oh.
Ginawa lang nila. Sinimentohan nga lang nila.
Talaga pag uh, magpa-farm ka, talaga ang sipag.
Kaya hindi makita ang tubig.
Sipag ka lang talaga rito. Kasi pag uh, hindi ka masipag, wala kang aanihin.
Yung malaki ito. Ilang kilo nito? one thousand five hundred ang isang bag.
Ito?
Oo, oh, ito sibuyas.
Ito yung mga farmers dito. Sila yung mga nagtatanim dito sa bukid na to.
Hindi, mainit, di ba?
Uy, andito ka pala. Ito yung bilas ng anak ko.
Kasi sa kanila, alam na nila, tansyahan na lang eh. Pagka hindi ka talaga farmers, hindi mo alam kung ilang kilo to. Ito yung ginagamit nila pang uh, kayod dito sa lupa. Traktora. Ayan o. Kabalot. Kataniman na rin siguro. Meron na rin sila itinanim dito eh, yung mga ito, yung mga Sibuyas. Mahal ang sibuyas eh. Sayang yung litos oh. Mahal ang kilo niya, one fifty. Ayan, pinabubulaklak na nila para ano. Eto, pahinga muna. Kakatapos lang na mag-harvest ng ano, ah, pichay. Dito, duyan-duyan muna kami. Dito sa may puno ng mangga ito. Sige mga katropa, hanggang dito na lang. Dito ko natatapusin yung vlog ko. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at huwag niyo na rin kalimutan yung notification bell para kung may mga bago tayong upload na videos, updated kayo mga katropa. Success!